Welcome to Nestorlakay Channel. Simple lamang po ang lulutuin natin ngayong araw na to. Masarap at madali lamang po lutuin. Magluluto tayo ng bihon guisado with sardines. Nagisa po muna tayo ng bawang at sibuyas. Isang lata lamang po ito ng sardinas. Isa po ito sa paborito ko pong iulam sa kanin. Natin ng konting asin, konting toyo. Lagyan natin ng pampalasa na seasoning. Lagyan natin ng tubig. Lagyan lang po natin ng konting-konting suka lamang po, pantanggal lamang po ng lansa. Kapag kumulo na po ito, saka po natin ilalagay ang bihon. Masarap at madali lamang po itong lutuin. Lagay na po natin ang bihon. Lagyan natin ng paminta. Masarap at madali lamang pong lutuin at masarap iulam sa kanin. Pwede rin po ito lagyan natin ng gulay. Isa lamang po itong lata ng sardinas ang ating isinahog at isang layer po na bihon.
Luto na po ang ating bihon guisado with sardines. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Ito na po ang ating bihon guisado with sardines at masarap iulam ito sa kanin. Kain po tayo!